Pinapalakas din ng Bangsamoro Human Rights Commission ang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang civil society organizations, N G Os, I N G Os at iba pang mga opisina. Nilagdaan ang isang Memorandum of Agreement para sa pagtutulungan ng Bangsamoro Human Rights Commission at ang Hay'atul Ulama El Muslimina bin Philippine Incorporated. Layunin nito na mas mapalakas ang pagsusulong sa mga karapatang pantao at pananaw sa Islam. Ikaw ba ay biktima o naging saksi sa paglabag sa mga karapatang pantao? Ang Bangsamoro Human Rights Commission ay laging nakahandang tumulong at makipag-ugnayan. Maaaring magsumbong o pumunta sa pinakamalapit na B H R C Provincial Office sa inyong lugar para sa agarang aksyon. Pagpalain Bangsamoro, kawagib for all.